Hello po. May mga bagay na gusto ko pong sabihin sa inyo. Tungkol po ito sa mga maling nagawa ko. Tungkol po ito sa mga taong nasaktan ko dahil sa mga kamaliang nagawa ko rin. Unang-una po, alam kong tao lang tayo, nagkakamali. Pero lahat ng mga pagkakamaling ginagawa ko, na nagawa ko, ay pinagsisihan ko rin naman sa huli. Kaya ginagawa ko rin po ang lahat upang maibalik yung tiwala ng tao na nasaktan ko dito sa akin. Tsaka alam kong mahirap tanggapin yung patawad na hinihingi ko, pero gusto ko pong malaman ninyo na I am really willing to change para po ma-prove ko po sa inyo na talagang gusto ko pong maituwid yung mga pagkakamali ko. Lalong-lalo na sa'yo, alam mo na kung sino ka. Alam kong maraming mga bad things na nagawa ko sa'yo. Kaya sa mga panahong hindi mo ako kinausap dahil may galit ka sa akin, talagang pinagsisihan ko ang lahat ng yun. Kaya I am really trying my best to be a good person. At sana naman maniwala ka rin sa akin na I am really willing to change for you. So that's all. Thank you.